Hello guys! Good morning! Umaga pa lang is naligo na ako, naghanda na ako dahil Eid today. Kailangan ko magluto dahil magbisita daw yung aking pinsan dito. So hindi makabisita yung isang pinsan ko kasi nga sa Friday pa yung kanyang off. So yan guys, naghanda na ako, naglilinis na ako kahit konti dito sa aking room. Para naman pagdating niya dito is malinis itong room ko dahil napakadugyot talaga ng room ko, grabe. Almost one month hindi ako naglinis guys. Naglilinis lang ako konti-konti, inaalis ko lang yung mga buhok. So ngayon is magluluto muna tayo guys. Siyempre, kailangan natin mag-perfume, charot. So yan guys, nalilinisin ko muna ang aking kwarto na ito. Grabe, ang dugyot-dugyot. Ilagay ko muna yung aking mga something na mga damit-damit dyan sa, dyan sa cabinet. Kasi ngayon, darating yung ano ko, sabihin niya, napakadugyot naman itong pinsan ko. My God, diba? Kailangan natin maging malinis guys, no? Kasi Eid na ngayon. So yan, starting to work, work, work na naman tayo after Eid. So meron tayong four days yata, I don't know. Basta yung sa akin is three days lang yung off ko. Hindi ko alam bukas guys, baka may trabaho ako twelve, ganyan. Basta hindi ako papasok, charot. So yan guys, no, inayos ko muna itong aking bed kasi nga dito yun maupo. Hindi, hindi kasi same sa room ko before na sa kusina sila kumakain. So now is dito kami kakain sa aking room. At siyempre dito siya mag-upo sa mag-upo, ganun, sa aking room. So kailangan kong linisin to dahil first time niya magpunta dito, kailangan natin linisin ng room. So yan guys, no, simple lang naman ang lulutuin ko, yung kalabasa, ginataan kalabasa, tapos lagyan natin ng shrimp. Kasi siyempre hindi masyado nakakain yun ng pinsan ko. Kailangan natin gulay, gulay, gulay kasi siyempre manok is life dito sa abroad. Kaya yan, nagkapakpak na ako, charot. Sana nga magkapakpak ako para mag-uwi sa Pilipinas. Don't worry na, wala nang ticket-ticket. So yan guys, no, ano ang lulutuin ko ngayon? Ginataan na sari-saring gulay. Yeah, sari-saring gulay. Yes, healthy po yan guys sa ating katawan. So kailangan natin maggulay every day. Char, kahit hindi everyday guys, alternate ganyan. Kailangan natin maggulay kasi nga ma- kailangan masustansya yung kakainin natin because we are O F W. Charot. <laughs> Ano daw? So yan guys, no, mag, ano, magpapansit din ako. Kasi pansit is for long. Char, long time. <laughs> Long. Para maging long yung life natin ba? Sana all maglong ang life. Charot. Ala, uh, inshallah, ganyan. So ito yung mga ano ko. Char, laman ng ref ko. So I'm sorry yung ref ko. Napakadumi. Kailangan kong linisin yan bago ko ibigay doon sa bibigyan ko. Kasi siyempre, ang dumi, may dugo ng ano guys. Yung isda, ganyan. Lilinisin ko pa guys. Naku, lilinisin ko yan, no. So yan, nakaluto na ako, diba? Napaka Ano, napakadali magluto. 'Di ba? Napakadali lang magluto pero struggle is li- struggle talaga yung pagluluto ko yan guys, kasi diyan ako nagluto sa wala akong lutuan sa aking mahiwagang rice cooker. Sana all may rice cooker na ganito kahiwaga talaga, kahit anong lutuin dito is maluluto talaga guys. So yan, nandito na yung pinsan ko. Kailangan healthy yung kakainin mo. Kailangan good yung kakainin mo. Charot. Sana all, marinig pa ako ng kapitbahay ko, no. Wala na, naubos na, baka manghingi. Charot. Joke lang, oy. Hindi yun manghingi sila, oy. Mga good sila, wala sila dito yung kapitbahay ko. Nag-work yata sila, oy. So yan guys, no. Kain po tayo. Masarap yung pansit na yan. Make with love. Ay, ay, ano yun? <laughs> Huwag kayo mag... Hindi. Uh, I make with love. Hindi yung... <clears throat> Oh, nako, kakain na tayo nga. Charot. Siya, kain tayo. And Eid Mubarak to all Muslim and brothers in Islam. Charot. To my beloved Muslim brothers in Islam. To all Muslims, peace po tayong lahat and we bless all. Charot. So, thank you. Maraming maraming salamat po. Napakayami talaga. Oy, sana all. Shout out po sa inyong lahat. And thank you. Don't forget to share and follow. Thank you. Bye.